Bago ko ipagpatuloy ang part 2 ng aking kwento sa engkwentro namin doon sa Golden Harvest, ito ay sa likod ng Pangasahan Hill sa may Lantawan, Basilan. At nung engkwentro na yon ay marami ring mga lessons na aking natutunan, lalo na doon sa link-up operations, sa communications, at sa mga techniques and tactics procedures na kung saan ay merong mga lapses, particularly doon sa inability namin na mag-link up effectively at promptly to address the situation na kung saan ay merong namataan na mga Abu Sayyaf na maliwanag pa sana, mahit na sana namin yung objective. Ngayon, may kunting background lang ako na ipamahagi sa inyo. Sa mga panahon na yon, this is already about February 2002, ay may na-release na sa ilan sa mga hostages. Ang example dyan ay si Reyna Malonzo, yung isang nurse na nakuha ng Abu Sayyaf nung sinalakay nila Abu Sabaya ang Dr. Torres Hospital doon sa Lamitan sometime in June 2 or 3, 2001. Pagkatapos nila itong nagland doon sa Basilan, coming from Dos Palmas, ito ay sa Palawan, na kung saan ay marami silang nakuhang mga hostages na kasama doon ang Burnham couple, si Martin at Gracia Burnham. So sa panahon ng buwan ng Pebrero ay hawak pa rin nila sina Martin at Gracia ang bilin sa amin ng brigade, no? Kahit si Lieutenant General Roy Cimatu ang aming Southcom Commander nung nag-visit siya sa 1st Scout Ranger Battalion, is to make sure na hindi ma-crossfire yung hostage. So, malaking challenge yun kasi kinukuha ng Abu Sayyaf na taktika ang paggamit ng human shields. At iyon ang nangyari doon sa isa pa naming engkwentro doon sa Balatanay, Basilan, October 7, 2001. At yung may isa pang engkwentro kami, July 11, 2001, yun ay sa Danit, Puntukan sa may bandang Lamitan. No, about a month after the attack on Dr. Torres Hospital sa Lamitan. So, ibig sabihin, nung nalapitan na namin yung mga hostages o pinaniwalaan namin ng mga hostages na hawak ng mga Abu Sayyaf, ang aking kabilin-bilinan sa mga tao, akin ang first shot, yung pinaka-immediate threat ay siyang hudyat, no? Yung pag-take Down ko sa immediate threat na yon ay ang hudyat para mag-fire yung aking mga kasama. Ibig sabihin, doon sila kakalabit. At titingnan nilang mabuti ang target. Kinakailangan lapitan. Kaya lumapit kami as near as around 20 and 25 meters. No? Yung naka-letter L ang aming posisyon. Nasa high ground kami. Kaya lang, ang problema, wala kaming cover. Meron kaming concealment. Kaya lang wala kaming cover. Kung wasiwasan nga nila kami ng baril, may matatamaan sa amin doon. Dahil dikit-dikit din kami. Yung mga kasama namin CAFGU, andun lang sila sa likod. Hindi sila talagang pumwesto na katabi sa amin. Unang-una nga, hindi sila confident dahil ang iba sa kanila surit-surit man yung baril dala nila. And kukunti lang daw yung bala nila. Sa nakikita ko na kumpleto ang magazine ay yung si Sergeant. Nakalimutan ko yung pangalan ni Sergeant. I hope mapanood niya ang video na to at mai-share niya sa akin uli ang kanyang experience during that particular encounter. Ngayon, andun na tayo sa sitwasyon, no, nalapitan na namin. Ngayon, nakita ko aligagang aligaga yung Abu Sayyaf. Parang hindi siya mapakali. I really believe, no? Minsan, talagang I think yung instincts nila na bilang survivalist ay simula ng mga bata pa sila dahil nagsusurvive yan sila sa mga rido, clan war, yung labanan ng clan to clan, no, within the same tribe. And meron din na say Tausug versus Yakan na rido na dyan din sa Basilan. Example niya, nung ako ay tiniente pa in 1998, yung taga Mubo na mga Tausug ay inaatake ng mga Yakan doon sa katabing barangay lang din nila na doon sa malapit ito sa Mount Mantanal, doon sa may Tuburan. So yan ang dynamics dyan sa Basilan. Ngayon, itong may hawak ng mga hostages dito sa hostage taking nila Abu Sabaya, yan ay sila mga Tausug. Si Abu Sabaya, he was a Tausug although he comes from dyan sa Panigayan Island, just across Basilan. He was in fact a Tausug. Si Janjalani ay Tausug. Si Isnilon Hapilon, Tausug din yon. Si Bakal Hapilon, Tausug. And I have not known anyone doon sa grupo nila, yung core group ng Abu Sayyaf na yon, na Yakan. No? Lahat sila Tausug as far as I know. Ang ibig sabihin nun ay hindi lahat ng communities doon sa area ng Basilan ay welcoming sa grupo ng Abu Sayyaf. No? Minsan na lahat lang, ang iba na pag hindi nila alam ang dynamics doon sa lugar, akala nila kinakampihan ng lahat ng tao ang mga Abu Sayyaf. No, the answer is no. Dahil meron ding socio-political economic dynamics within the Bangsamoro, particularly sa Basilan, paliitin lang natin, meron dyan, meron ding away o merong contest for dominance among the Tausug and Yakan. Pero yung original dyan, <laughs> ng mga tao dyan ay ang Orang Dampuan na later known ay nakilala bilang Yakan. Yan ha, noong panahon na itong Basilan ay sa unang panahon ay populated by the Orang Dampuan. Ayan, so ngayon, ando na. Malapit na kami. Aligaga yung Abu Sayyaf na nakita namin. Ngayon, hindi na ako pwedeng bumaba pa kasi mahulog na ako, mapadaos-os na ako doon sa papunta sa pwesto nila. I was already about 25 meters away. Yung grupo nila Bulawan, nakikita ko, nag-move na move. Parang gusto ko silang pigilan. Kasi naririnig ko yung mga damo. Shh, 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 <laughs> naririnig ko yung mga damo. Mabuti na lang, malakas yung humahangin ba? Humahangin. Maraming puno dun sa lugar eh. Humahangin. Medyo mask ng konti yung kanilang ingay dahil doon sa disturbance ng environment. Pero from my position, naku, sila siguro mga 5 to 10 meters from my location, yung buong team nila Sergeant Bulawan noon, naririnig ko, shh, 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 hindi actually, hindi na ako makapagradyo sa kanila eh. Eh kasi maririnig yung pag-transmit, psh, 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 maririnig yan, no? Yung pag-transmission ng radyo. So hand signals ang ginagamit, hand and arm signals lang. Ngayon, nakita ko yung Abu Sayyaf, ganun-ganon na. Alam niyo, sa totoo lang, hindi naman ako baguhan sa mga engkwentro. Pero mararamdaman mo pa rin yung adrenaline rush. Parang yung ano ka rin, parang nagsugal kamatayan pa rin yan eh. Kasi hindi mo alam, dahil ang kalaban mo, may hawak ng baril yan eh. So naramdaman ko parang, kinukontrol ko lang yung naramdaman ko. Ang tawag doon, adrenaline rush. Hindi ko naman masabing nervous kasi ang nervous kasi, bug, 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 hindi mo na makontrol na tipong hindi mo na alam ang gagawin mo. Bilang platoon leader, importante ay meron kang self-control kahit paman sa personal mong mga karamdaman dahil you are entrusted with the lives of your people.
na maiuwi mo silang buhay. Yun yung parang kontrata ko dun sa mga pamilya nila eh. Sinusulatan ko yung mga pamilya ng mga asawa ng mga sundalo ko. Dahil bihira kaming nakakababa sa Kabihasnan simula nung nasa Sulu kami. Sinulatan ko sila nung December 2000. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Alagaan ko silang mabuti, i-train ko silang mabuti, I will lead them, ako kasama nila sa harapan, just to make sure mapataas ko kanilang moral na hindi ko sila ipapahamak dahil kasama naman ako. No? So hindi ako basta-basta magsugal na tipong ma-wipe out yung <laughs> mga tauhan ko. So ngayon, kita ko na, no? Circle reticle yung gamit ko sa aking AUG Steyr. 300 meter zero dyan eh, yung AUG Steyr. If you know how to zero the AUG Steyr, I zeroed it from 100, 200, 300. At ang nililipat ko lang ay yung sight picture. Ano ang sight picture sa 100, 200, 300? Meron din siyang quick sight. Nasa tuktok yan ng kaniyang optics sa taas. Makikita mo doon ay mayroong quick sight na parang kapareha sa pistol. So pag sa layo na 25 meters, no? Pwede rin na gamitin mo yung quick sight. I-align mo lang, aim low, tatama ka. So, ginamitan ko ng circle reticle, 25 meters. Kitang-kita ko yung mukha niya. Aligaga siyang ganyan. Pero naka-dead center ako. And, alam nyo, iba yung pakiramdam kapag tipong nasa kamay mo ang pagkitil ng buhay ng isang tao. So, kahit sabihin mo na masamang tao yun, Abu Sayyaf yun, nang re-rape yun, namumugot ng ulo yun, you have to justify na talagang tama, ethical yung pagkitil mo ng buhay ng tao because you are entrusted with the lives of your own people and the lives of the hostages. Hindi mo pwedeng, oy, sumuko ka na, hindi kalabitin mo, hindi, papatayin ka, no, babarilin ka. So in warfare, nako, it is a contest of wills. And to dominate and subdue an enemy, sometimes, and most of the time, ay gagamitan mo rin ng puwersa. So that is the legitimate use of force. And since it is as an internal armed conflict, batid na batid ko na yung kikitilin ko na buhay ay buhay ng isang kababayan. Misguided na kababayan, very lethal, a criminal, a terrorist, and therefore, sa palagay ko, I was really justified to take the first shot. So, dahan-dahan akong ganyan na nakakuha na ako ng slack, aking naka-unsafe na yon.
At sa muni-muni ko, ang aking mga tao na nasa kaliwa ay nasa dangerous situation na. They were about 20 meters away. At andun yung isa kong platoon leader, si Lieutenant Gurat. Sabi ko, kalabit ko na. Fire! Tukong! Naramdaman ko lang, no? Pag fire ko ganyan, follow through, recoil. Pagtingin ko ganyan, naglaho, natumba na siya. Natumba na yung aking kaaway. At doon na nagsimula na pumuputok si Arencillo. Pero nakita ko sa Arencillo, hitting high si Arencillo, wala siyang tinamaan doon. <laughs> Kasi bumabanda doon sa isang bato, may bato doon sa taas ng kuweba, parang kuweba, yung spar. Doon bumabagsak ang bala. Sabi ko, down na sa baba pa, baba pa. Hindi na siya makababa si Arencillo, hindi na niya maibaba. Dahil mabigat ang baril, baka siya ay hilain ng kanyang baril pababa. So sila Bulawan, sila Gurat, yung ibang mga kasama ko doon, ay pumuputok na rin sila. Semi-auto lang kami. Hindi kami, ang full auto lang sa amin ay yung machine gun. Buga kami po, suppress, suppress, suppress. Namumutok din yung mga kalaban. Naku, shung, shung, shung. <laughs> Rinig naman namin. Ito na po. Pero yung tama ng mga kalaban, mataas. <laughs> Siguro, hindi nila asukat akalain na we were 25 meters away. So pag sumasagot sila, karamihan nandun sa mga puno sa taas namin, sa mga sanga, nangabali yung mga sanga, high hitting. So, suppress kami, tuloy, suppress, suppress, bog, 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 bog. Alam ko may natumba na eh. Ang concern ko lang naman, walang matamaan doon sa hostage. Naku, paano ko ipaliwanag yon <laughs> kay General Cimatu? More or less, 5 minutes na firing. Kasi naririnig ko, na-assess ko yung putok nila, dahan-dahan palayo. Sabi ko, paatras na sila, paatras. More or less 5 minutes lang, ha? So sabi ko, ceasefire, ceasefire. Tapos, assault! May pito ako. Nakikita niyo yung kulay yellow sa dibdib ko doon sa mga pictures. Pito yan. Ginagamit ko yan sa assault dahil doon sa Basilan, doon sa Balatanay. Ginagamit ko yan. Mahaba na pito. Assault yan, ang ibig sabihin. Lagi kong hawak na yan pag mag-a-assault kasi dapat maririnig ng mga tao ko na ako ay buhay, andun ako. Kapag pumipito yon, may naririnig silang pito. Ang ibig sabihin, hudyat yon, buhay si sa harapan. <laughs> Ha? Yun yung hudyat. Yun yung palatandaan na ako ay andun sa harapan. Susunod sila lahat sa akin.
So, rush kami, pababa, rush, diretso, putok, putok, putok. Sinusuppress namin kapag mayroong puno, say puno na andun may namumutok doon, sinusuppress namin, tapos pababa yan, pababa. So, nasa advantageous situation kami. So, running gun battle yung kasunod. So, nakita ko, maraming dugo doon sa paligid. Sabi ko, naku, alam mo yung kaibahan talaga ng mga Abu Sayyaf, believe ka. Sa kanila, as much as possible, walang iwanan. No? Kapag magawa nila ng paraan, buhatin talaga nila yung mga kasama nila yan. Tanungin niyo sa lahat ng mga na-assign sa Sulu at Basilan. Kakaiba rin sila, no? Bilang mandirigma. Hindi sila nag-iwanan unless kung talagang hindi na kayang bitbitin for some reason. Talagang na overwhelm sila. Iwanan nila yon, saka lang iwanan nila yon. So nag-assault kami. Naku, umabot siguro ng around 200 meters mula doon sa initial encounter site namin yung aming paghabol, no? Paghabol. Kasi nakababa kami, nakababa. Ano na yun eh? Padilim na eh. Kung hindi siya madilim na, na hindi na kami magkitaan, hindi ko pa i-halt yun. <laughs> So, hinold ko. Sabi ko, "Search!" <laughs> Actually, pag sa encounter, pag mag-assault ka, that should be around, maybe around 50 meters. Sisigaw ka na ng LOA eh. Akin ang LOA, umabot ako 200 meters. Bakit ako nag-LOA? O limit of advance? Because dumilim na. Dahil ang sa akin naman, ang gusto ko ay makuha ko yung hostage. Baka nabitawan ang hostage o baka na-wounded ang hostage ano sa paligid o may Abu Sayyaf na namatay, na naiwan. Yun yung concern ko. But since madilim na, it is really hazardous sa part namin na ayoko naman na malagasan ako unnecessarily. So, nagluwa ako. Search! Ito na ngayon. Sabi ko, nasaan na yun? Imposible. Nadala kaya nila yun? Imposible. So, grabing hanap namin. Madilim na. Kulang na lang, mag-flashlight ako eh. Nasaan na yun? Hanap namin, ano na, agaw dilim na. Talagang halos kakapahin mo na. Pero naaaninag ko pa, aninag. Di kalaunan, mga after, siguro mga around 30 minutes, sabi ng isang tao ko, "Sir, andito, andito, andito." Nakita namin yung isa sa Abu Sayyaf. Nakahandusay siya doon. So yan, yun yung nakita ko kasi may tali siya sa ulo. Namukhaan ko siya. He was just around 25 meters from my position. Sa madaling salita, pagkatapos namin kinlear, Nag-link up kami uli doon sa mga CAFGU, yung pinabantay ko doon sa high ground na pinanggalingan namin para makabalik kami doon uli sa Golden Harvest at doon kami mag-consolidate and reorganize para sa pursuit operations. By the time tumawag ako sa aking battalion commander, si noon ay si Lieutenant Colonel Renato Padua, para ipaalam sa kanya yung nangyari at ang brigade ay sa tulong ng mga friendly forces, no? Basta may friendly forces kami. <laughs> Foreign forces, nagpalipad sila ng UAV. Sa panahon na yun, may UAV, unmanned aerial vehicle na siyang kayang mag-gather ng imagery, thermal imagery, nakikita yung mga kaaway kung saan man sila pumunta. Nag-consolidate, reorganize kami. Nag back brief ako sa aking mga tao, in-account ko, kumpleto kami. And later on, ni-release ko yung 10th Infantry Battalion at alam naman nila saan sila dadaan na safe para sa kanilang tropa. Ang pinaka lesson ko talaga doon sa sitwasyon na yon, hindi basta-basta yung tinatawag na link-up operations. At sa nakita niyo yung challenge doon is the lack of radio, walang dala na mapa at compass, yung passwords and countersigns, wala. Lahat yun ay importante para sa isang successful na link-up operations. At yun ay nag-contribute kung bakit na-late kami sa pag-hit ng target and alanganin na yung time dahil affected kami. Sa totoo lang, limited ang aming night observation device sa panahon na yon. No? Nung nagpunta ako sa Sulu, meron ng mga nasira, kulang na nga yung nods namin, pero meron ng mga nasira. And it means na limited na talaga yung ability namin to see the night. Ang proper sa night operations ay yung concept na we own the night. You can dominate the war by owning the night. Lahat ay nakakakita at madali pa rin mag-operate. Halos kaparehas lang din sa daylight conditions because of technology. But again, we were able to contribute something for the accomplishment of the mission. Napatunayan namin na ang Abu Sayyaf ay andun na sa area na yon ng Kadibungan, Landugan, Bulan-Bulan area. Doon na sila nag-iikot and mas madali para sa electronic intelligence at saka sa imagery para mas maging madali ang planning para sa susunod na mga operations. So tatandaan ninyo, this is around February 2002, about a few months later, sila ay actually lumipat papunta doon sa Sirawai Peninsula na kung saan naengkwentro sila ng grupo ng 15th SRC sometime in June 2002 sa pamumuno na noon ni First Lieutenant Boy Almonares, no? Na kung saan ay nakuha nila si Gracia Burnham and sa kasamaang palad ay noon ay nasawi si Martin Burnham. So sa sunod na aking mga kwento, meron akong iatras ng mga experiences, meron mga importanteng malaman ano ang nangyari before. And makita ninyo, since I assume command as a company commander of the 10th Scout Ranger Company, ay maraming intentional na mga preparations for command na aking ginawa that enabled me to lead my troops. Kahit ano pa man ang mga kakulangan, ano pa man ang mga problema, ano pa man ang mga obstacles na makasalubong namin along the way nung kami ay ma-deploy sa field. So abangan ninyo, meron akong iba pang mga ma-share sa inyo na mga experiences in command and leadership that will enlighten you in case you are also planning to join the military service or just a hobbyist of the military or gusto niyong matutunan ano yung mga kaganapan sa kasaysayan ng ating militar. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like at share ang video.